Noong araw na iyon, tatlong munting baboy ang nagkita-kita sa ilalim ng malaking puno. May hawak ang panganay na baboy na mga piraso ng kahoy. Tanong ng kanyang nakababatang kapatid, "Gagawa ba tayo ng mga pamingwit sa mga kahoy na yan? Manghuhuli ba tayo ng isda?" Sumagot ang panganay na baboy, <laughs> "Hindi, ito'y sorpresa." Nang magtanong naman ng gitnang kapatid, "Magtatayo ba tayo ng kastilyo o maglalaro ng bola?" Agad na sinabi ng maliit na baboy, "Pero wala tayong bola."
Hindi, magtatayo tayo ng bahay dito sa puno.
Habang masaya ang magkakapatid sa ideyang ito, ang panganay ay agad na nagsandal ng hagdan sa puno. Isa-isa silang umakyat hanggang sa tuktok ng puno. Nagtulungan sila na ipako ang mga kahoy sa puno. Sa kabilang dako, ang malaking masamang lobo na mahimbing na natutulog, nagising siya sa ingay ng pagpupukpok. Tumayo siya, sinundan ng ingay at sinabing, "Sino ba ang nag-iingay dyan?" Habang naglalakad siya at nagrereklamo, isang piraso ng kahoy ang nahulog at natamaan siya sa ulo. Akmang sisigaw siya sa galit nang makita niya ang tatlong munting baboy sa taas ng puno. "Oh, hindi ko inaasahan ito. Masarap na almusal," <laughs> sabi niya at nagtago siya. Ngunit takot ang lobo sa matataas na lugar. Walang malay sa panganib na kumpleto na ng mga munting baboy ang bahay sa puno. Gumawa pa ng sopa ang panganay sa loob. "Maupo muna tayo at makapagpahinga," sabi niya sa mga kapatid. Unang naupo ang bunsong baboy. Sunod na umupo ang gitnang kapatid. Pagkaupong pagkaupo ng panganay, nabigatan ng sopa at nagkalas-kalas. Nagtanong ang panganay, "Ha? Ano ang ingay na yun? May inaasahan ba tayong bisita?" Kinakabahang sabi ng gitnang baboy. "Naku, sa tingin niyo ba? Yun ang lobo?" Tapos ay buong tapang na binuksan ng panganay ang pinto. Nang wala siyang makita sa labas, sinara niya uli ang pinto. Tapos ay umalingawngaw sa loob ang boses ng lobo na kakilakilabot. "Hoy, pigis! Buksan niyo ang pinto at papasukin ako. Kung hindi, hihipan ko at mawawasak ang bahay niyo." Sumigaw ang maliit na baboy. "Matibay ang bahay namin. Hindi mo ito masisira." Kahit na malulain ang lobo, umakyat siya hanggang sa pinakataas para hulihin ang mga baboy. Nang humihip ang lobo, nasira ang loob ng bahay.
Paano kung mahuli tayo ng lobo dito? Saan tayo tatakbo kung ganon?
Habang nag-iisip sila ng paraan para makatakas, humihip ang lobo ng mas malakas.
At anong nangyari? Ang bubong ng bahay ay humiwalay at lumipad. Kumuha ang lobo ng mas maraming hangin at buong lakas siyang humihip. Malakas na bumukas ang pinto at nakapasok ang lobo. Ngunit ang mga baboy ay wala sa loob.
Ha? Saan nagpunta ang mga baboy na yon?
Tumakas na pala ang magkakapatid gamit ang lubid na ipinangtali ng panganay. At kinuha pa nila ang hagdanan para hindi makababa ang lobo. Ang lobo na may takot sa matataas na lugar, naiwan siyang mag-isa sa tuktok ng puno. Dahil hindi niya iniisip ang maaaring kahinatnan ng kanyang gagawin, hindi niya tuloy nahuli ang mga baboy at hindi rin makababa. Habang ang tatlong munting baboy ay matiwasay na nakauwi, ang lobo ay umungol sa buong magdamag, humihingi ng saklolo.
Aw!
Adisebaba.